Ayan, good day, good day mga kabravo. Ating nga sumadahin itong litong uh, ligaho na to upang makakuha tayo ng magandang numero na ating uh, maaaring tayaan sa ating mga area. Ayan. So, eto na nga, atin nga itong uh, sumadahin. Tignan muna natin kung saan muna kinuha itong uh, petsa otso. Ayan. Itong petsa otso, yung buong labas na yan. Hanapin natin yung pattern yan. So, itong eighteen, syempre automatic ka. Kapansin-pansin na kapag nag otso, tingnan natin. Ayan. Kapansin-pansin na kapag nagpetsa otso, hindi mawawala yung may otso sa labas. Tingnan po ninyo. Meron at meron. Ayan, may mga otso sa dulo or in otso otso. Ayan. Hmm. Kapansin-pansin po yan. Ayan. Kitang-kita po, no? Ayan, ang isang palatandaan <laughs> na dito nyo lang malalaman kay Bravo Mike. <laughs> Ayan. Mm-hmm. Alright. Yan. So, tignan muna natin itong uh, unang bola. eighteen, napakadali, no? Ayan. Ayan lang ang pinagkuhanan. seventeen, nineteen, eighteen. eighteen. Meron pa ba? Meron pa din siya pinagkuhanan, no? Ayan. one, two, three. nineteen, one, two, three. eighteen. So, naka-check siya. May checking. Hindi lang siya basta doon sa sa kahilera niya siya kumuha. Alright? And syempre, ito namang uh, nineteen. Saan ba siya kinuha? So, dito naman siya kinuha sa seventeen, eighteen. one, isang araw ang pagitan. Alright. Sumagis. Ayan. Habulan siya, no? Eskalera. Sinundan siya ng nineteen twenty.
nineteen twenty. Diba? Eskalera din. Tapos mapapansin mo dito, yung hilera na yan, puro eskalera basag yan. No? Basag na eskalera. Pag sinuma mo, habulan or eskalera. Suma eight, suma twenty-seven. So punta na natin itong second draw kung paano siya kinuha. Yan ay eight twenty-seven. So, one, two, three, seven, one, two, three, four. So, maaari itong kinuha yung eight saan? <laughs> Sa suma, twenty-six. Saan siya maaaring kinuha? Ang nakikita namin pinagkuhanan dyan, ayan. Isang araw ang pagitan. Kagrupo. Kagrupo niya. eight, twenty-eight, eighteen. Right? eight. Yung twenty-seven naman, nakita natin dito siya kinuha. Yun. Kagrupo din. seven, seventeen, twenty-seven. Oh, madali lang siyang tignan kapag lumabas na. Pero kapag kayong ilalabas pa lang, sabi nila mahirap daw. Eh, bakit ka mahirapan? Gagayahin mo lang yung pattern. No? Tapos titignan mo lang yung pinakamalakas, tapos gamitan mo ng sumada de petsa. Ewan ko na lang. Hmm? Alright, next. Minsan sa decision making lang tayo nagkakamali kung alin yung dapat nating ilagay. Lalo na kapag limited yung budget natin, talagang kailangan mong suyurin maigi yung numero. Ayan. Next, doon tayo sa seven thirty-five. So, yung seven, ah, saan siya kinuha? Maaaring dito nakasuma. Mahilig sa suma itong uh, ligaho na ito. Suma five, suma six, suma seven. Alright. Ito naman thirty-five ay maaaring kinuha dito. Laktaw isang araw, twenty-three, laktaw isang araw, thirty-two. Binaliktad at binaliktad uli. Alright? Yan. At hindi lang yan, siyempre, base sa pagdedesisyon mo, makikita mo na dito na may pattern dito. nine nine, eight seven, seven eight. So, suma, suma nine, suma eight, suma seven, suma ten, suma nine, suma eight. Right? So, ma ganyan siya magbigay ng numero. Puntahan naman natin yung kasunod na bola na maaaring ibigay. Ayan. Mga kasunod na bola, buong maghapon yan. Pwede po ninyong alagaan.
So, huh? one, two, mayroon tayong labing-siyete, one, two, meron tayong sixteen. Ano ang maaaring ibigay ni Bangka? Hmm. Nasa inyo yan. Pwede na po, pwede po dyan mag eighteen. Bakit? Baka gayahin niya po ito. Gayahin niya to. Mag eighteen siya dito sa ilalim. Ha? Dahil twenty nineteen eighteen, baka mag eighteen siya dyan. Kung ibe twenty-one niya naman to, tingnan natin. Dapat may twenty-three, wala. Wala. So, pwede rin siya yan mag twenty-one dahil dito. Baliktad na binaliktad. Pwede siya mag twenty-one. So, eighteen, twenty-one. Lista nyo na. eighteen, twenty-one. Ayan. Ang pwede dyan. Pwede niya rin niyang itry yung nineteen. Sunod-sunod na nineteen. Kung talagang mapang-asar siya. nineteen. Bakit? Ito. Yan. Sumagis. Pwede siya dyan mag nineteen. Nakasumagis. No? At pwede rin dyan ang nine. Alright, lagay na natin eighteen, twenty-one, nineteen, nine. O, hindi yan magkakapares ha. Gro, ano yan ha? Rumble. Right? Yan ang mga posible dyan. twenty-three, labing-siyete, labing-sais. Alright. Yan ang mga posible. Punta naman natin yung iba pa na maaari. O, ayan. Eh, siya din nagpapalakas ng nine natin. seven, eight. seven, eight. No? Kung ibibigay niya yung nine, possible na ibigay dito ang sais sa ilalim. sais. sais. Pwede rin ang sais dyan. At kapansin-pansin din na itong dalawang thirty-one na nakaabang. Yan.
At syempre meron din ditong twenty-two. Yan. one, two, one, two. one, two, twenty-three. At nakikita, nakikita din natin dito ang ano, thirty-three. At syempre yung may siyete. Ano to, seventeen or thirty. Pwede, no? seventeen or thirty-seven. Pwede. Mhm. Ano pa? Ayan. Kapansin-pansin din dito ito. Yan. one, two, three, one, two, three. thirty-five, thirty-six, no? Maaring thirty-seven or thirty-six, thirty-four. Pwedeng i-thirty-five niya yan. five, thirty-five. Pwede. Pwede siya magbigay ng five thirty-five. Pwede rin yan ng thirty-eight at thirty-two. Alright. At syempre pwede rin dito ang onse. onse. Alright, yan po muna. Tingnan natin kung may bibigay dito sa mga numero natin na inilagay. <laughs> Ayan, good luck. Naway makapili kayo na maayos. Kung wala pa, kung hindi ko po nakita, maaari pong paki-comment down below kung may mga nakita kayo ang mga pos-, posibleng diskarte dito sa ligaho na to, dahil higit kayo mas nakakaalam dito dahil araw-araw po ninyo itong uh, nakikita. Ayan. So yung atin, yun lang ho mga napansin natin. Alright, thank you, thank you. And good luck po sa inyong lahat. Naway makatama po kayo tatlong sunod ngayong araw. Thank you.